Nandito tayo sa taas ng bus ngayon. Yan, may pupuntahan ako. Traffic kaya medyo delayed kanina pa sana. Yan. Hintayin nyo lang kung saan ako pupunta. Ipakita ko sa inyo kung sino pupuntahan ko. Yan.
Chatteris Avenue.
Yan. Malapit na akong bumaba. Pababa na ako sa next bus stop dito. Yan. Na-traffic kasi nga. Timing labasan ng mga estudyante. Kaya traffic.
Yo, yo.
Dito bababa na ako itong bus stop na ito. Diyan sa may bandang unahan.
Recording, man, what are you doing?
Dito. Ito dati, dito ako nagtatrabaho. Araw-araw ako dito dumadaan.
Oh my days.
Yan. Malapit lang dito. Nilalakad lang namin ito. Galing doon sa workplace hanggang dito. Kasi malapit na lang. Ayan o.
What, English? Marvin, Marvin.
Traffic. Uwian kasi.
Hablo no Inglés.
Ayan. Oh, maingay itong mga bata sa likod ko, mga estudyante. <laughs> Meron akong kasama sa baba. Doon sumakay sa bus stop na malapit sa kanila. Hindi niya alam na nandito ako. Magkikita na lang kami mamaya doon sa bus stop.
Hildene Avenue Shopping Centre.
Ayan. Dito na ako. Ayan. Maganda rin dito. Kumpleto. May mga shopping center, market.
Hablo no inglés.
Yan.
Hablo no inglés.
Sobrang traffic. Pero ang traffic naman dito, gumagalaw yung mga bus. Yan. Gumagalaw. Gumagalaw ang sasakyan. Yan ang traffic na dito. Yan o.
Marvin, run.
Siguro mga ilang segundo na lang. Ano na. Bus stop na. Yung nakahinto yung isang bus doon. Yan, bus stop na yan.
Hablo no inglés.
Ang traffic oh. Grabe.
Where is Marvin? Straight up. Help! Help! I'm gonna die. Angel Angel spilled balls all over.
Ayan. Maingay ano.
She spilled Why is that kid beating?
Oh, dito na lang muna. Yan si Leo. Hindi niya alam na nasa likod niya ako. Yung isa yung pupuntahan namin. Yan. Yan, nandito tayo sa loob ng bahay ni Tony. Yung pinuntahan natin, oh. Mayroong billiard table. Itong billiard table na ito, matagal na itong binibigay sa akin, mga 2 taon na. Kaso lang, hindi ko tinanggap kasi walang mapaglagyan. Kumpleto, kumpleto ito. Bola, tako, yan, kumpleto ibigay niya. Kaya lang, Wala akong mapaglagyan. Maganda pa ito, oh. Siguro, kung gusto mo palitan ng tapete, yan. Maganda pa ito. Kaso lang, wala akong mapaglagyan. Yun. Kaya, dito lang sa kanya. Binibigay sa akin. Yan.
Hindi, yan ang isa ko.
Dito.
Hindi, marami kukunin ko pare, oh. Narinig ang ulo eh. Ang kabiyak ng ulo ng kambing.
Yan. Nagluto ng kambing.
Hindi, ang makahali, makahata.
Oh. Yan, oh. Marami siyang tanim na ano. Meron siyang mga strawberries. Yan. Si Tony. Mahilig sa fruits ito. Yan. Strawberries. Ano, marami oh. Nakapat. Mga vegetables niya. Yan. Maraming berries oh, na hindi na niya na-harvest to. Kasi laging umulan. Yan oh, masarap yan. Dito tayo. Meron siyang apple tree dito. Ang daming bunga. Ito, ang daming bunga. Kaya lang, maliliit pa. Yan oh. Sarap, sarap kaya ikain-kainin ito pag ano. Yan. Ang daming bunga. Yan oh, dito sa, yan oh. Doon sa likod. Ang dami. Hanggang doon sa taas. Ang dami niyang bunga. O, di ba? Ayan o. Mga bunga ng apple tree niya. Apple fruit. Ano pagtawag dito? Ang dami. Yan. Hanggang doon sa taas. Ito. Abot kamay mo lang. Siguro August. Pwede ka nang kumain ito August. Yan. Yan. Dito kami ngayon. Dahil birthday ni Tony.
Aba, hindi ba bawal? Bawal yan sa kwan. Bawal.
Isip.
Huwag mo ipakikita yung kwan.
Ay, isipin niyo. Tatlo lang kami, dalawa lang kami bisita niya. Ayan, di ba? Tapos, daming pulutan.
53 years old.
53 years old.
Times 2.
Yan. Tony. Hindi nyo lang alam na isa siyang alae. Eh, alae, ang sarap-sarap ng mere. <laughs> Batanggenyo.
The living legend.
Live the legend.
Yeah. Nakasama.
Anong gusto mo? Ito o...
Parehas na eh.
Eh, oh.
Meron pa. Meron pa.
Ah, akala ko wala ka pa.
Ano na?
<coughs> Akala ko naman coke yan. Coke yata.
Hindi. Siya naglagay. Taas na.
Nilagyan ko kasi busy siya eh. Sabaw. Sarap magluto ni Tony ng sabaw.
Ano yan? May, yung ulo ng kambing, no?
Kasama ulo. Kaya sinampalukan.
Pag higop mo, parang nasa cloud nine, cloud nine ka.
Puro sili. Ayan ha, sili nandini pa oh.
Ang hanga eh.
<laughs> Daming sili.
Mabala ko gigisahin ko pa. Tayo yung nalalagyan ng anato yun eh.
Yun na nga. Nung paghigop ko, sili nga ang nahigop ko.
Yung lagyan mo ng, yung lagyan mo ng anato.
Tanggalin mo ulit mo diyan ano.
Nagluto kasi ako ng ganyan nung nakarang araw, ng balbakwa. Lagyan ko ng anato.
Hindi, papupukuan ko kaunti lang naman ng sa mantika para
Parang nakakasawa.
Yung amoy.
Yung anato.
Parang nakakaumay, ganun.
Pero yun, isang palok na yan. Ay, sabaw, sa'yo, sabaw. Maligo.
Ayun, parang nasawa na ako eh.
Tama nito, Dani ha. Ah, Tony.
Parang na masyado bang yung taba ba?
Yung taba niya. Pag may amats na, pwede na.
Ikuan yan eh, yung makahalo yan ng kakaunti nga yung tuwalya at baka lumabas ay puro balat ng ano.
Sabi ko nga sa iyo kanina, bumili ako ng papaitan, yung tripe. Cow tripe. Puta na. Yung, di ba naka-frozen siya?
Yung kinat.
Kinat ng kan, makina.
O yan, tuloy ang kasiyahan sa birthday ni Tony.
Kaya,
Kuya Tony. Happy birthday, Kuya Tony.
Happy birthday, Tony.
Happy birthday, Kuya Tony!
Yan.
Mabuhay ka hanggang sa gusto mo.
kanya, mga 23 pa yan.
Yeah.
23, 24 ngayon.
24 ko yun. Times 4.
<laughs> Puntang grabe, mahigit magsasanda ka na.
Kaya celebrahan natin.
Kita mo nga yung mga...
Yan. Tuloy.
Tuloy ang ligaya.
Tuloy ang ligaya.
Cheers for Kuya Tony.
Cheers. Cheers, mate.
Thank you.
Oh, kuya.
Happy birthday.
Happy birthday, Kuya.
Happy birthday, happy birthday.
Yan.
Ako hindi ako nag-cheers ay hindi ako uminom. <laughs> Ayan.
Lumalaklak lang.
Kunting salo-salo lang para kay Kuya Tony.
Lumalaklak. Ayan. Para kay Tony.
Kaya sana ano, humaba ang buhay
Humaba pa ang buhay ni Kuya Tony.
Ayan.
Para makapag-fishing
hanggang
Hanggang gusto niya.
pa.
gusto niya.
September.
September.
Oh, August, August.
Fishing, oh.
Kasi may balak pa siyang mag 70.
Yan.
Anong 70 mo?
170 daw.
170.
170. Oo, may balak pala mag 170 si Kuya Tony. Kaya sana nga.
Oh, yan.
Tama na, tama naman mga 104.
Yan.
Ah, tama.
Dito kami.
Magkakasama kami diyan sa ano, Hillside.
Yan. Mga kasama sa trabaho.
Trabaho.
Yung asawa kasama sa trabaho.
Ayun.
Dati.
Yan, magkakasama lahat.
Eh, master,
Ako, dating ano rin ako, dating
Ex.
Oo, di ba na?
<laughs> Wala kang ex.
hillside rin ako dati.
meron din.
Bihira-bihira magkikita dahil puro busy sa trabaho.
Oh, tama.
Kaya ngayon, nagkita dahil sa birthday ni Tony, nandito kami.
May inuman.
Nagkita-kita kami sila paring
Nagkasayahan, nagkita-kita.
Johnny at saka paring Jack.
Ay. Ay pa,
Ayan na, ayan na yung
Yan.
oh. Ay,
fishing rod, oh.
Yan.
makintab na. Ah, basta lang bubuhatin na.
Ready, ready na. Ah.
Makintab na nga eh.
Oh, makintab na.
Ito.
Oh.
2 buwan pa bago mag-fishing eh, fishing season.
Mahilig sa fishing.
Anong 2 buwan?
Yeah.
Nung pang siguro
2 months pa, hinihimas. 2 months pa bago mag-season.
Mas masawal pa sa manok yan.
Fishing season.
Hinihimas na yung rod niya.
Himas na. Oh.
kung yung
Nakahanda.
Yan.
Sobrang kintab na.
sabongero eh, marunong kang hinihimas ito, yung fishing rod niya.
Lahat yan, kompleto yan niya. Pati upuan, nandiyan na.
Ayan.
Yun, kita mo niya?
Leto nga eh.
Oh.
Ito eh, baril na.
Nandito na kami.
Yan, wow. Dumami na, ha.
Nagdatingan na yung ibang bisita ni Tony.
Umama ka na.
Wala akong
Yan, celebrant.
Dito na yung kwan.
Pangginyo pala itong mga andito.
biglang tumawag yung kakilala namin doon.
Ayan.
Tatlo na.
Nakilala ko lang yon sa
Meron pang taga-kuha kung gusto mo, taga-Tubulkan.
Kita-kita.
Pilipina, Pilipino.
Oo.
Makintab na naman daw, ano?
Yun.
Oh, lagi na lang
Taga saan kayo?
O, di ba?
na ano na nabusgi.
Ayan, ganito, ganun, ganun.
Nagkikita-kita na naman kami.
Taga Cabanatuan. Ah, taga Cabanatuan din kami.
Kakamat.
Ah.
Continuous. Tuloy-tuloy ang kasiyahan.
Sabi ko, baka may alam kang trabaho. Ay, meron. Sabi niya,
Yan.
Tingin, ikaw.
sa trabaho ko, homes din. Kaya mo ba yun?
Celebrant.
Sabi niya, alam mo ba ang trabaho yun?
Yan.
Caretaker.
O, di ba?
Kahit ano, sabi ko, basta makatrabaho ko.
Ang saya.
Oo.
Naiinip na ako, sabi ko. After 2 days, tinawagan ako. Pwede raw ba akong mag-report doon? Puta, kala mo ko
Yan.
Dandan ka lang kay maanghang.
galing sa R&R ang puta. Ang preparasyon nga dyan ito, yung pag magre-retire ka na,
Yan. Tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan. Yan.
Birthday celebrant. Happy birthday to Kuya Tony.
Celebrant. Tony.
Yan.
Yan.
24 times 4.
24 times 4.
wag naman times 4, times 3 lang.
Puro Pilipino. Bihira kami magkita-kita kung may okasyon lang.
Hindi. Ano, 21 times 3.
Times 3 and a half.
Yan.
Times 3.
O, hindi na.
Kasi kung hindi sinabi ng celebrant na birthday niya,
73 eh. Eh, kulang pa, 74, no?
Oo.
hindi ako pupunta.
74, no?
Alam nila yon na hindi ako basta-basta pumupunta ng ganito.
Eksakto 74. Basta Independence Day.
Basta si Kuya Tony, papuntang Hill, ano tawag do? Harold Hill, 174.
Punta.
174 automatic.
174.
174.
174, eh 74.
Ayan na, 174.
74.
Oh.
Tinan mo.
Ayan.
Sana abutin ng 174 years old.
Oo.
Tony,
Abutin kayo, basta mag-inom kayo at mag-inom kayo.
mabuhay ka hanggang gusto mo.
Ikaw may sabi eh.
Hindi, ano daw yan?
Ikaw yan.
Ano daw yan? Basta...
Mag-inom kayo.
Ayan.
Hindi, basta...
Kaya wala ako kontrolin. Kung gaya na ako bumaksak, eh, wala akong kontrol eh, talaga.
Ayan.
Makita natin lang sa Facebook na.
Ito, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin. Yan, oh, tuloy-tuloy.
Dalawa eh.
Yan, yan, oh. Oh,
Nasa front page.
Ayan.
happy birthday tayo kay Kuya Tony.
Tuloy-tuloy.
Oh, happy birthday!
Happy birthday, Tony!
Happy birthday!
Ayan.
Cheers, cheers.
Oh, cheers! Yan. Tuloy ang ligaya.
Mas matindi pala yung
Yan.
Basta, uminom kayo na uminom,
Yan.
Para nagdibo eh.
mahaba ang buhay nyo.
Yeah.
Oo nga.
Oh.
Yan ang kwan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bagong subscriber ko!
Bago subscribe.
Yeah! Woo!